Sa taas mo ipasa yung ano.
Yung first love ng Republican ba yun?
Ano, kanta, kanta. Sino na?
Nainom mo na? Nainom mo na?
Ano nainom mo na? Nasa iyo na nga yung baso.
Ah, siya ba yung last? Ah, ba?
Sino nagse-search?
Wala. Ano sa'yo?
Hindi, tapos na ako.
Sa kanya ba yun?
Ay, wala. Ikaw na pala may.
Asawa, 23 million pala to?
Ano yun? Akin ba mahal? Pero slab to, slab.
Asawa, yung sa may tapat ng Minscat.
Ayan.
Yan kaya yun.
Ah, yan yata.
Asawa, 23 million pala yung overpass.
Main school?
Oo, naglagay ng overpass, 23 million.
Grabe naman.
Ang inong yun, ano to?
Can Ariel Power Gel win against 100 tough stains?
Mahal yung bakal. Mahal ang kilo ng bakal.
Challenge on! Lobster sauce.
Pomegranate molasses.
Is there any other tough stain left?
Dried in salsa.
Ariel Power Gel removes over 100 tough stains in one wash.
Paldo na naman, ang mga buhaya.
Too good to miss.
Too good to miss. At Kalyan Jewelers, it's 25 plus 25.
Grabe, 23 million yun? Hindi pa kaya ng mga 3 milyon? Asawa, yung garahe natin, slab din yun, pero 200,000 lang yun.
Parang laki. Di ba bakal yan?
Eh, bakit hindi mo nagbakal? Ang daming bakal nung... Wala to, palto DPWH dito. Ang sabi ng isang engineer, ang magagamit lang daw doon 6 million.
Certified.
Paldo na naman daw ang may project.
I was 3 years old nang ikaw ay na-meet. Napahanga ako sa taglay mong bait. Ikaw ang guest ko sa tuwing birthday.
<laughs> Sabi niya, oh, pedestrian overpass with antioxidant, antihistamine, anti-inflammatory, <laughs>
Pati sa room ko, ikaw ang display. Di ka na nawala sa alaala. Ikaw lang talaga at walang kagaya. Ikaw ang gusto ng mga friends ko at di ko alam pati parents ko. Ano ba ang meron ka na wala sa iba?
Sino na? Sino na?
At napapangiti kung nakita ka na sa mga poster at maging sa TV.
Oh my God, it's me again, again.
Inaabangan ang iyong movie. Bata pa ako Noon nang naramdaman ko to, ayoko ng iba, ikaw ang gusto ko. At sa aminin ko, maniwala ka, mas gusto kita kesa kay Darna.
You
You're always gonna be my love. いつか誰かとまた恋に落ちても I remember to love you taught me how. You were always gonna be the one. 今はまだ悲しい love song.
Patay mo na yun, Joy.
新しい歌歌えるまで。
Busy ako.
Hindi ang ba?
Rap to, hindi ko to alam.
Rose na lang. Tulip. Tulip, tulip.
Rap to dyan. Feeling mo rapper ka, hindi ako rapper.
Maganda tulip. At least ano, wag yung lotus para Santa Ana yung drawing eh. Yung pagkakatusok mo gano'n niya, parang ano ng Santa Ana.
Oh why, bakit ganito? Gusto ko ikaw lang nasa tabi ko. Mga poster mo at mga magazine.
Meron kasi akong inano dito.
Sa buhay ko hindi kita kayang alisin. Sa bagay sa cellphone at mga gamit, ikaw ang nakalagay
Kasi may meaning
Ano yan?
sa aking bedsheet.
Gumamela?
Ako ay nalungkot nang ika'y nawala.
Bird management.
Ano ba ang mali na aking nagawa? Pakiusap naman kahit na sandali, para lang
Ay, yung flower management.
Ano yan?
mapawi ang mga pigami at muling ngumiti at di na umiyak.
Gagi, wala namang ketchup lang naman yan eh.
Kita ka lang, gusto kong matiyak na buhay ka pa rin at ika'y malakas.
<laughs>
Gumawa ka ulit ng mga palabas at kapag bumalik, ngingiti ng pusa at hindi hindi ako magmamahal ng pusa. You were always gonna be my love. いつか誰かとまた恋に落ちても I'll remember to love you taught me how.
Demo?
You were always gonna be the one. 今はまだ悲しい love song 新しい歌歌えるまで。
Asawa natin nail cutter, ang haba pa ng kuko. Kasi magpuputol lang ako kuko. Mahaba na kuko. Tracy, baka matamaan kita ng malaki kong puwet. Charis! Charis! <laughs> Sabi ni Senyora, hindi ako makahinga, isugod niyo ako sa ospital. <laughs> Pinost na kasi ni Sura Mary si ano. Mas bagay naman sila eh, kaysa si Bea at si ano, yung matanda na yun. Pero kilala mo yung jowa ngayon ni ano?